Curious, magugulat ka po dito. Dating tuyot na disyerto, ngayon ay nilalamon na ng baha? Ito ba'y babala po ng kalikasan o isang mahalagang paalala mula sa Diyos?
Dahil sa sobrang lakas ng pag-ulan ay bumaha na dito, o kumidlat, bumaha na dito sa disyerto ng Barde Al-Wahibia, southern part na ito ng Hail, Saudi Arabia. At parang ilog na ito ng disyerto. At soon ay tutubo na naman yung mga damo.
Huwag ka pong bibitaw dahil pag-uusapan po natin ang nakakagulat na kaganapang ito na tila po hango sa isang propesiya. Ka-curious, nakakagulat po ang balitang ito mula po sa gitnang silangan. Ang Saudi Arabia, kilalang bansang dominado ng buhangin at init, ay kasalukuyan pong dumaranas ng matinding pagbaha. Ang ilang pong syudad tulad po ng Jeddah, Riyadh at Mecca ay literal na nalulunod sa tubig. Ayon nga po sa mga ulat, ilang araw ang sunod-sunod na pag-ulan ang nagdulot ng biglaang baha na nagparalisa po sa mga kalsada, nagpabagsak ng mga gusali at naglagay po sa panganib ng libo-libong buhay. Ang mga eksena pong ito ay hindi mo inaasahang makikita sa isa pong bansang disyerto. Ngunit bakit nga ba ito nangyayari? Marami pong eksperto ang nagsasabing ang climate change ang pangunahin pong salarin. Dahil po sa patuloy na pagkasira ng kalikasan, nagbabago daw ang mga weather patterns. Ang dating tuyot po na lugar ay nagiging sentro ng malakas na ulan at pagbaha. Well, ang tao ba'y patuloy po na nagkakalat ng dumi at nagpapabaya sa kapaligiran? Opo, ka-curious, no? Tila po tayo ang nagbubukas po ng pintuan para po sa mga ganitong trahedya. Pero teka lang, may mas malalim na aspeto po ito. Paano kung ito'y hindi lang usapin ng siyensya? Paano kung ito'y babala ng Diyos? Sa gitna po ng kaguluhang ito, marami pong tao ang nagtatanong, ito na ba ang palatandaan na nalalapit na ang wakas? Dahil ayon nga po sa Biblia, may mga propesiyang nagsasabi tungkol po sa mga kalamidad na darating bago po ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Sinasabi nga po in Matthew 24 verse 7, magkakaroon ng mga lindol, tagutom at mga sakuna sa iba't ibang lugar. So isama no pa po ang mga baha po sa disyerto, isang lugar na dating imposible para po sa ganitong kalamidad. Kung titingnan po natin sa ating pananampalataya, hindi ba't parang paalala po ito mula sa Maykapal na kailangan po nating magbago? Di ba? Na dapat po tayong maging handa sa anumang darating.
Ano po ba sa tingin niyo mga ka-Curious? Paki-comment po, no, ang inyong pananaw patungkol po dito. Ka-Curious, hindi po natin kontrolado, no, ang kalikasan, pero kontrolado po natin ang ating mga aksyon. Pinapaalalahanan po tayo na alagaan natin ang mundo at mamuhay po ng kabutihan. Ano nga po ang sinasabi ng simbahan ukol po dito? Ang simbahan po na itinalaga ng ating Diyos upang magpalaganap ng katotohanan at gabayan po tayo sa tamang landas, ay siya pong magbibigay sa atin ng gabay. No, sa pamamagitan po ng mga sakramento, tayo po'y inilalapit kay Kristo. Ito na po ang panahon para pagnilayan po ang ating mga buhay. Ang mga kaganapan pong ito ay tila po sinasabi sa atin na magbalik loob, no? Mamuhay ng matuwid at alalahanin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kalikasan. Tandaan po natin ito mga ka-curious. Walang nakakaalam sa araw o oras ng wakas. Tandaan po natin to. Kung may magsasabi man na malapit na, bukas na, sa susunod na buwan na, ang katapusan ng panahon, wala po yung katotohanan. Pero ang Biblia po ay may binabanggit na malapit na ang pagdating ng ating Panginoong Hesukristo na sinasabi nating katapusan na ng panahon. Dahil ano pong batayan po natin, no? Una po, no, malinaw po na sinasabi dito ng ating Panginoong Hesukristo in Matthew 24 verse 36, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon, walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak, kundi ang Ama lamang. Ang pahayag po na ito mula po sa Ebanghelyo ayon sa kay San Mateo ay nagtuturo po ng dalawang mahalagang bagay. Una po dito, tanging may alam sa eksaktong araw o oras ng wakas ay ang Diyos lamang. Kaya wala pong iba na makakapagsabi nito kagaya po ng mga madalas, no, ng mga pastor na nagsasabing bukas, no, o susunod na buwan o sa susunod na taon ay magwawakas na. Ngunit parati po itong palpak. Pangalawa po dito, hindi ito ang ating pangunahing layunin, no, bilang mga Kristiyano. Sa halip po tayo ay tinatawag upang mamuhay ng banal sa paghahanda sa pagbabalik ni Kristo. Diba? Madalas po, no, doon na lang po tayo nakafocus na, naku, malapit ng katapusan ng panahon, malapit ng pagdating ng ating Panginoong Hesukristo, magugunaw na ang mundo. Madalas diyan na lamang nakatuon, no, ang isip ng ibang tao. Pero hindi po naiisip, no, yung dapat na gawin bilang isang Kristiyano, yung dapat na pamumuhay bilang isang Kristiyano. Kaya pagdating po, no, sa mga kaganapan nito, ito po ay paalala sa atin at hindi po upang tayo'y takutin.
Kaya sana po'y magbigay po ito sa atin, no, ng kalinawan. Dahil ayon nga po, no, in the Catechism of the Catholic Church, sa turo po ng simbahan, CCC 1040, ang kaganapan po ng wakas ng mundo ay mahahayag ng plano ng Diyos sa kanyang nilikha. So ipinapakita rin po dito na ang buong kasaysayan po ay magtatapos, no, sa hustisya at awa ng Diyos na naglalaman po ng kaganapan ng kanyang plano at kaligtasan. Now, bagamat wala pong nakakaalam ng eksaktong araw ng o kung kailan man, no, darating ang huling araw na iyan, no, ang wakas, ang paggunaw ng mundo, no, ang katapusan ng panahon, ang pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, ang Biblia po, no, at ang simbahan ay nagbibigay po sa atin ng palatandaan na magpapahiwatig na nalalapit na talaga ang katapusan. Ito ba yung mga nakikita nating mga baha ngayon sa disyerto, no? Ito ba yung mga malalakas na lindol, malalakas na mga bagyo? Well, isa po yan sa mga sinasabi ng Biblia, ngunit tandaan po natin ito, no? Ang Diyos pa rin, no, sa kanya pong kagustuhan ang magtatalaga nito. Ang mga palatandaan po ay hindi para, no, sa pananakot. Hindi po yan, no, ang intensyon talaga. Kundi para po paalalahanan, no, tayong mga mananampalataya na maging handa po, no, at manatili sa grasya ng Diyos. Kaya ano-ano itong mga palatandaan na ito, no, mga ka-curious? Una po dito, mga digmaan, no, lindol at tagutom. Dahil malinaw po yan na sinasabi in Mark 13 verse 7 to 8, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingasngas ng digmaan. Magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako at magkakaroon ng tagutom. Ito ang simula ng paghihirap. Tandaan po natin ito, ang mga natural po na kalamidad at sigalot ay bahagi po ng palatandaan ng wakas. Gayunpaman, hindi ito dapat maging dahilan upang mawalan po tayo ng pag-asa. No? Sa halip po, ito ay paalala na ang mundo po ay pansamantala at dapat po nating hanapin ang kaharian ng Diyos. Pangalawa po, no, na palatandaan, of course, yung pag-uusig sa mga Kristiyano. Alam na po natin yan, no? Marami na po ngayon na mga Kristiyano na inuusig, no? Pinapatay. Ako po, isa po yan sa mga palatandaan dahil malinaw din po yan na sinasabi sa Biblia. Sinasabi nga po in Matthew 24 verse 9, ibibigay kayo upang pahirapan at patayin kayo, at kayo'y kapuputan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. You see? Di na po ito bago. Kaya ang mga pag-uusig na po ito, no, sa atin ng mga mananampalataya ay isa po sa mga malinaw na palatandaan. Sa kasalukuyang panahon po, no, maraming Kristiyano na ang humaharap sa mga pagsubok, no, diskriminasyon, no, dahil po sa kanilang pananampalataya. Ngunit po ang simbahan ay nananatili pa ring matatag, no, sa kabila po nito, sapagkat ang Diyos po talaga ang nagbibigay po sa atin ng lakas. Pangatlo po ditong palatandaan, no, ang paglaganap ng Ebanghelyo.
Of course, sinasabi po in Matthew 24 verse 14, at ipapangaral ang mabuting balita ng kaharian sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas. So lahat muna sa buong mundo ay makakaalam ng Ebanghelyo bago darating ang wakas. So kung kaya isa rin po itong misyon, no, sa atin na mga Kristiyano na nakakaalam na dapat rin natin pagtuunan ng pansin ang pagpapalaganap po ng Ebanghelyo. Dahil ayon nga po, no, sa itinuturo din ng simbahan, ang pagbabalik po ni Kristo ay magaganap kapag naipangaral na ang Ebanghelyo sa lahat ng dako. Ang misyon ng simbahan po ay ipalaganap ang mabuting balita upang mas marami po ang makakilala sa Diyos. Tandaan po natin ito, ang simbahan po ay malinaw na may katuruan pagdating po sa pag-aaral ng huling mga bagay. Sa CCC 1021 to 1041, sinasabi po dito ang mga sumusunod, no, na mga mahalagang konsepto. Una po dito, individual na paghuhukom, particular judgment. Dahil sa oras po ng ating kamatayan, haharap po ang bawat isa sa personal na paghuhukom ng Diyos. Ang kaluluwa po ay dadalhin sa langit, purgatorio o impyerno, depende po sa kanyang pananampalataya at mga gawa sa lupa. Ang paghuhukom po na ito ay hiwalay sa huling paghuhukom. Pangalawa po dito, ang huling paghuhukom, no? Final judgment. Well, sa katapusan po ng panahon, magaganap po ang muling pagkabuhay ng mga patay. Ang lahat po ay haharap sa huling paghuhukom. At ang buong katotohanan ng ating mga gawa, no? Mga kalooban at mga pananampalataya ay talagang malalantad, no? Ang Diyos ay maghahari at ang bawat isa po ay tatanggap ng walang hanggang gantimpala o parusa. Pangatlo po dito, bagong langit at bagong lupa. Ang mundo po ay hindi lamang magtatapos, kundi talagang muling lilikhain. Dahil ayon po sa pahayag, no, 21 verse 1 to 4, magkakaroon ng bagong langit at bagong lupa kung saan ang Diyos ay mananahan kasama ang kanyang bayan. Ito po ang kaganapan ng plano ng Diyos para po sa kanyang mga nilikha. Now, ang paghahanda sa wakas, no, ng mundo or sa katapusan po ng panahon ay hindi po dapat na nakabatay, no, sa takot, kundi sa pananampalataya. Dahil ayon nga po sa turo ni San Pablo, no, in Mark 13 verse 33, kaya't manatili kayong gising at magbantay sapagkat hindi ninyo alam kung kailan darating ang panahon. Kaya narito po, no, ang mga practical talaga na gabay, no, mula po sa katuruan ng simbahan at iisa-isahin po natin ito. Una po dito, ilista nyo po, no, or paki-comment po sa baba ang mga katuruan na ito ng simbahan. Una, manatili sa estado ng grasya. Always in the state of grace.
Ang pinakamahalaga pong paghahanda talaga na ating magagawa ay ang pagkakaroon po ng malapit na relasyon sa Diyos. No, ito po ay nangangahulugan ng tinatawag po natin na regular, no, na pangungumpisal, pagtanggap ng Eukaristiya, at pagsunod, no, or pagsunod sa kanyang mga utos. Sinasabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo in John 15 verse 4, manatili kayo sa akin at ako'y sa inyo. Mapapanatili lamang po natin ang biyaya ng Diyos, mapapanatili po natin ang ating sarili sa grasya ng Diyos if we are always in the state of grace by, of course, no, regular confession, no, receiving the Eucharist, at always, no, sa pagsunod po sa mga utos ng Diyos. Pangalawa po dito, gawin ang mabuti sa ating kapwa. Ang simbahan po talaga ay nagtuturo na ang ating pananampalataya po ay dapat na makita sa gawa. No, sinasabi nga po in Matthew 25 verse 31 to 46, tinutukoy po ni Jesus ang kahalagahan ng pagtulong sa nangangailangan bilang batayan po ng ating paghuhusga sa wakas ng panahon. Pangatlo, of course, manalangin po tayo. Always pray and always trust in God. Magtiwala po sa Kanya. Dahil ang panalangin po ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan po ng pagdarasal, napapalapit po tayo sa Diyos at nagiging mas handa po, no, sa anumang pangyayari. Kagaya rin po, no, ng sinasabi ni San Pablo in 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, manalangin kayo ng walang patid. Kung kaya, kung tayo po ay nagtitiwala, no, nananalangin sa Diyos, tayo din po ay nagtitiwala sa Kanya kakayahan na tulungan po tayo. Tayo po ay nagtitiwala na ibibigay niya kung ano man po ang ating mga hiniling, kung ano man po ang ating mga kailangan. Dahil ang Diyos po natin ay hindi po nagpapabaya. Tandaan po natin yan, mga ka-curious. Kaya sa kasaysayan po, no, maraming pangkat talaga, no, at individual ang nag-aakala na nalalaman nila ang mga eksaktong araw ng wakas, no? Ngunit sa huli po, lahat ng prediksyon na ito ay talagang napatunayang mali, palpak, no? Ang simbahan po ay patuloy na nagbabala laban po sa mga ganitong haka-haka sapagkat ang layunin po ng pananampalataya, again, ay hindi upang tukuyin ang petsa ng wakas, kundi upang maghanda. Yan lang pong dapat natin gawin. Dahil ayon nga po, no, sa santo tulad na si San Agustin, ang wakas ng mundo ay isang misteryo na dapat igalang. Ang ating pong focus ay dapat po nasa pang-araw-araw, no? Dapat nakafocus po tayo sa pang-araw-araw na pagsunod sa Diyos, sa kung ano man ang kanyang inuutos at nais na ipagawa po sa atin. Sinasabi nga po, no, sa, 'di ba, sa sinasabi niya sa Confessions, hindi mo kailangan alamin kung kailan darating ang wakas. Sa halip, alamin mo kung paano ka magiging handa.
Yan lamang po ang pinapaalala sa atin. Yan lamang po ang dapat na bigyan po natin ng atensyon. Sa modernong panahon pong ito, marami talagang nababahala, no, sa mga pagbabago sa klima, no? Kagaya na lamang po, of course, ng baha doon sa kilalang lugar na disyerto, pero ngayon ay binabaha na. At marami ding mga digmaan, no, at iba pang mga krisis, no, kagaya po sa mga California na ngayon ay nako, talagang napakalawak na ng nasusunog because of wildfire. Well, isa po yan sa mga talagang nagaganap na ngayon. Ngunit pinapaalalahanan po tayo na hindi po dapat tayo matakot. Ang mga bagay po na ito ay maaari po magdulot talaga ng takot din sa iba. Ngunit again, no, pinapaalalahanan po tayo ng ating pananampalataya na dapat ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at hindi po takot. Ang Diyos po ay may hawak ng kasaysayan at hindi po niya pababayaan talaga ang kanyang bayan. Tandaan pa natin ito, ang ating Santo Papa, no, Francisco, ay talagang paulit-ulit na nananawagan, no, sa mga Kristiyano na ituring ang mga krisis bilang pagkakataon upang magkaisa, magbago at maglingkod. Sa kanya pong sinasabi, no, sa encyclical na Laudato Si, hinihimok niya ang lahat na alagaan ang mundo bilang isang tanda ng ating pananampalataya. Kaya ka-curious, no? At the end, no, ang tanong na kailan ang wakas ng mundo ay hindi po mahalaga kung ikukumpara sa mas mahalagang tanong, paano ako naghahanda para dito? Ang Diyos po ay nananawagan sa atin na mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Tulad po ng sinasabi in Romans 13 verse 11 to 12, gising na kayo sapagkat ang kaligtasan ay mas malapit na ngayon kaysa noong tayo'y unang sumampalataya. Ang gabi ay malapit nang matapos at ang araw ay paparating na. Kaya mga ka-curious, ang baha po sa disyerto ay isa lamang pong malakas na paalala na hindi natin kayang talunin ang kalikasan. Ngunit kaya po nating baguhin ang ating sarili. Ano ang ating gagawin? No? Anong dapat mong gawin, no, sa mga pag-alang-alang sa mga ganitong pangyayari? Magbago ka na. Isa po yan sa malaking magagawa po natin. Huwag po nating sirain ang ating kalikasan base po sa mga irresponsable nating mga gawa. Huwag pong kalimutang ibahagi again ang ating ginagawang videos. Ibahagi nyo rin po ang inyong mga saloobin, no, sa ating comment section. Ka-curious, kung nahanap nyo po ang video na ito na makabuluhan, i-like nyo po at i-share sa inyo pong mga kaibigan. Mag-subscribe na rin po para sa mas marami pang usapin tungkol po sa pananampalataya, kalikasan at mahalagang isyu dito sa mundo. Salamat po sa panonood at hanggang sa muli. Tandaan po natin ito, maging handa sapagkat darating ng oras na hindi mo inaasahan. Hanggang sa muli, maging inspirasyon sa isa't isa at manatili pong matatag sa ating pananampalataya. God bless po sa ating lahat.